Hello guys, so good evening. Ito meron naman tayo dito ang Epson L thirty-one ten. Alright, ayan. Ayan guys, oh. So yung problema nito ay wala daw yung ibang kulay. Ano, <laughs> ano ba, ano ba yung ibang kulay na yun? Sige, try nga natin. Power on muna. Tingnan natin kung nagpa-power on ba siya, kung normal ba yung activity niya. So, yun. Tingnan muna natin ha. Before we execute some commands that we, uh, on how we are going to know, uh, on how we are going to check the, uh, the colors, uh, <laughs> right? Uh, something like that. <laughs> Alright, so yan, power on. Uh, off na natin. Uh, working naman siya guys. Lagyan natin ng bond paper. Alright, so this time we are going to check, uh, the output by pressing the cancel button, then power button. So that is what we call the shortcut command for, um, nozzle check. Then power button, hold hanggang mag power on, then gumalaw yung kanyang head. Ayan, kapag gumalaw na yung head niya, unhold na natin. Count lang kayo mga, ano, pag nag-power on na, count kayo mga five seconds. Then, yun. Or five times. Then, i-unhold nyo na. Ganun lang naman yun. <clears throat> Tingnan natin ano ba yung nawawalang kulay sa kanya. Alright. So, dito guys, yung problema niya ay magenta. Ayun. O, di ba? Nakaramdam na agad yung printer na parang walang, walang, walang kulay, walang, walang magenta. Parang ganun na. Sige, let's see. Power off natin. Of course, hindi mawawala yung ating ano dyan. Yung ating pang ano ng nozzle. Pwedeng ito. Yan, syringe natin. Then, ito yung mga gamit natin. Asan na ba yung ginagamit ko talaga? Ito. Ito yung pinakang ginagamit ko guys. Alright. So, this is ten milliliters. So, nawala na yung kanyang ano kasi matagal na itong gamit. Gamit na gamit ko na to guys. Yan. Ito kasi ten milliliters na syringe. So, nilagyan ko siya ng tape, paper tape dito. Ito, kung manonotice natin, di ba? Napakadali lang ano yun eh. Pampush lang talaga to. Pero pag hinigop mo, hindi yan basta-basta sama. Kaya dito, lalagay mo siya ng paper tape yan. Then, saka sisiksik mo siya. Kagaya nito. Ayan, may paper tape siya. Kaya medyo matigas siya pag hinugot. Alright. So, ganun lang yung pinakang ano nun. Kagaya nito, gawin natin ulit. Para at least meron kayong idea.
Yan, higupin natin ha. Ito kasi, kapag hinigop mo yan, wala kang mahihigop dyan kasi may hangin na, ayan o, ang bilis lang pag hinugot mo. Compare dito, pag hinugot mo, medyo matigas siya. Uh, talaga magbibigay ka ng puwersa kasi pressure na yun. For example, yan o, takpan natin dyan. Ayan o, lumalaban yan guys o. Tingnan, babalik yan o. Ayan ha. Babalik yan o. Ibig sabihin, uh, may, may ano siya, may force siya doon na kumbaga nakikipag-away siya. So talaga may higop yung, yung ink na kailangan natin. So in this case, yan. Oh. Pag ginanyan ko yan, oh, wala, hindi siya bumabalik, di ba? Kasi may hangin na lumaba, lumalabas dito. So pareho to to, uh, pareho to to, <laughs> pareho to ten milliliters. Then yung pinakang nozzle natin, kung manonotice nyo, ito. Under sample, ito yung complete na nozzle niya. Ayan. Compared to this, pinutol ko na siya. Mas pinalabas ko yung ano. Um, ang purpose kasi noon para maano natin yung ink damper. Para mahigop natin mamaya. So, kapag ganito, yung nabili nyo, ganyan ka, ano, uh, parang walang, walang hangin, hindi nakikipag-away sa'yo, lalagyan mo lang yung guys ng tape dito. Yan, kuha lang kayo ng paper tape. Ganyan, oh. Ganyan. Yun. Lalagay mo lang siya ng paper tape dyan guys, oh. Diba? Yan, tapos, galing mo na. Iganon mo lang siya. Yun. So, eto, ito na yung papasok mo doon. Parang masakit yung akong, aking daliri, oh. Ah, pasok mo na siya dito. Yan. Yan, diba? Yun. Makikipag-away na ba? Hindi pa din. Kapag hindi pa masyado nakikipag-away, dagdagan natin. Lagyan mo lang ng tape. Dapat makipag-away iyan sa'yo. Yan. Yung pinaka ano noon, para walang hangin na lumabas. Ano, yun yung pinakang purpose nun guys. Yun. Diba? Diba? Balik na natin. Ayun. Mm-hmm. Mm. O, diba? O, yan. Medyo ano na, matigas na. Diba? Ma- mahirap na siyang hugutin. O, yun. Makakadala na yan ng ano. For example, ha. Tingnan natin kung mayroon na ba, kung makikipag-away na ba siya.
Ah, bumubula pa din. Pero ano na siya, makakahigop na yan kasi medyo matigas na siya, oh. No, so yan. Ganun lang yung idea noon kung paano gawin. Okay, let's move to the next. Oops, nakita ko na dito guys. Ito pala yung problema, kaya walang magenta. Ayun oh, kung ano natin sa atin, kitang-kita naman, di ba? Yung magenta, so ibig sabihin may leak na yung kanyang hose. So yung problema natin nasa hose. Pero syempre, unplug muna natin guys. <clears throat> So tanggalin natin yung dalawang tornilyo. Mm-hmm. Angat. Ayun. Ayun, di ba? Kitang-kita. Ayun, oh. Nagkakaroon ng, oh, yun, oh. May leak dito yung ano, oh. May leak siya. Sige nga. Pwede naman yung sipilyo kasi baka kailangan natin yung ano. Yan, sipilyo na lang. Yan. Nalagyan lang natin siya ng ano para at least hindi na bumaba yung ano niya. So ito, yung problem niya ay nasa, okay. <clears throat> Ikutin ko lang yung gear kasi nakalock siya. Yan yung lock. Ikutin ko yung gear dito. Yan. So, so nawala na yung lock niya. Pwede natin siyang i-move. Oops. Press lang natin to. Yan. Yun. Diba? So yung problema ay nandito, nandito, at nandito. Sige. Then, ayun oh, may nakalagay pang ano doon oh. Mm-hmm. Sige, what would be our first move? Linisin muna natin. Kailangan natin makita kung saan ba yung crack niya. Ah, crack pati. Yung kanyang leak. Ayun, butas na butas dito guys, oh. Butas na butas. Ito, butas na butas, oh. Ayan, dito yung problema. Sige. So, since nandyan yung problema, medyo mahirap to kasi gumagalaw yan ganun eh. Ganun. Mm-hmm. Talagang magpapalit tayo ng hose nito guys. Ayan, oh.
Mm-hmm. Nangyari yan kasi kapag na-stuck yung printer, ipis naman yung sumisira dyan. So paborito kasi itong pasukan ng ipis kasi mainit na malamig na talagang parang komportable sila na parang bahay na nila to, yung mga printer, ano. So nandito yung problema, butas na yung ano, yung hose. Sige, hahanap lang ako ng replacement or kung ano ba yung magagawa ko dito. Ito guys, so kumuha tayo ng ballpen, yan. So pinutol natin yung ballpen. Try natin ilagay dito. Siksik natin yan dyan. Medyo mahaba to. Okay, kaya naman yan. Tingnan natin kung magiging normal ba yung activity niya. Okay na ba to? Kabila. Yun. Tingnan nga natin. Kapag ginanyan ko siya, okay, hindi naman masyadong apektado. Yun. So, kung medyo mahaba-haba, pwede pa naman, di ba? Pero tama na to, sa tingin ko okay na to. Okay na yung ganun kaikli. So, yan. So, yun yung naging problema kung bakit nagkaroon siya ng leak. Aha. So, I need water. Yan, gusto ko malaman kung meron pa ba siyang leak kapag nalinisan ko na siya ng ganito. Okay, so wala na. Okay na yan. Alright.
So yun, para madugtong nyo yung hose, kapag sa tingin nyo pwede siyang idugtong, kuha lang kayo ng ballpen na wala nang ano, hindi na gumagana or wala nang tinta, wala nang tint, hindi na nakapagsulat, or kung wala naman kayo, kahit bago, basta ang importante maayos yung printer, ano. So yan. Ngayon, ganito naman. Since mayroon naman yung black, yellow, and cyan, yung magenta lang yung gagalawin natin. Tanggalin natin yung magenta, ito. So yan, kung manonotice natin as in totally drain na drain, ano, walang laman. So dito na pumapasok yung ginawa natin, yung ating syringe, yan. Tinanggal ko lang yung dulo. Try natin to ha, yung ginawa ko. Lagay na ito. Pupush mo lang yan dyan dito. Yun yung pinaka-purpose para makapasok sa nozzle ng damper. Then push, then higop. Push and higop. Yun, di ba? Ayun na yung ink, oh. Ayan, oh. Ayan. Di ba? Hmm. Pupunuin natin yung ink na yan, uh, yung ano niya, yung damper niya, yan. Alright, oh, di ba? Ayan na. Yun yung purpose guys nito, kung bakit tinanggal natin yung nozzle niya. Yan. So since then, since okay na, ibalik na natin to dito. Yan, alright. Yan, di ba? Yan, oh. So dito, punong-puno pa naman siya, yung kanyang uh, tawag natin dyan. Uh, so basta yun na yan. Yung tangke niya, ano, yung tank. So punong-puno pa naman siya. Then, ano ba yung next natin? Yung next naman natin guys, tanggalin natin yung hose. Okay. Balik muna natin yan. Isaksak muna natin to. Plug in. Alright. Power on. Power on natin dito. Tsambahan na lang yung pag-power on. Ayan, gumalaw na. Diba? Right. Ano yun lang natin makabalik siya sa uh, original position niya. Then power off. Then unplug. Ito, tatanggalin naman natin yung hose. Yan yung hose. Papunta sa uh, tawag natin dyan. Papunta sa kanyang waste ink pad. Na. So, yan.
So, hihigupin natin para at least ma-feed in yung, yung cartridge, uh, yung print head ng magenta color. Yun, higupin natin. So, yung isa naman yung ginamit ko. Ayun. So, nagkakaroon na siya ng ink. Ayan. Diba? Ayan. So, yung purpose kung bakit ginagawa ko yung bagay na yan, para at least matanggal kung mayroong bara, matanggal, then malagyan ng ink yung pinakang head niya. Ano yung pinakang main purpose niyan, guys. The same time, from here, kapag may lumabas ka di-, kasi ditong ink, ibig sabihin nun, hindi barado yung ating, uh, tawag natin dito, ano ba yung uh, purge unit system. Uh, purge unit. Ito yan, guys. Ayan, oh. So, mayroon na akong list. So, ito yung purge unit natin. Yan. So, yung purge unit system or yung pump ink system natin. Yan. So, ito na yung tinutukoy niyan. Yan, yan. So, hindi siya barado. Then, enough. Tanggalin natin. Itapon yung waste ink. Alright. Ito na, tinapon natin yung waste ink. Okay. So, balik natin to dito. Yan. So, since nakalock ulit siya, galawin natin yung gear papunta dito. Ganyan. Then, yan, unlock na. Move natin to. Ayan. So, makikita natin yung ink. Ayan, oh. So, higupin natin. Tingnan yung mangyayari dyan. Yun, di ba? Biglang nawala yung ink. So, nandito na, nahigop na. Yung purpose nun. Right? <clears throat> Then, ibalik na natin yung kanyang hose dito. Then, eto naman, lagay natin siya dito. Diyan, oh. Yan. Lalagay ko lang siya dyan. Then, mumove ko yung head. Yan, para matanggal yung sobrang ink sa head. Ayun, oh. Napunta na dito. Ayan na siya. Parang wala pa ako nakitang magenta.
Sige. Tanggalin natin to. Baba. Ay, sorry. Power on. Oops, di pa pala naka-plug in. Plug in natin. Power on. <clears throat> So, wala siyang magenta. This time, try natin. Baka mayroon na. Alright. Power off. Cancel button. Power button. Count one, two, three, four, five. And hold. So, magka-count kayo kapag nag-power on na. Ano? Yun. So, kumain na siya ng bond paper. Ayun. Let's see if there is magenta already. Yun. Sabi ko na guys. O, di ba? Napakasimple lang. Napaka-basic lang guys. Ayan na. Kompleto na. Problem solved. So, kailangan mo lang talaga sirang uh, ballpen at kunin mo lang yung kanyang pinakang ano, then i-connect mo doon, then that's it. Perfect. Alright. Let's see. Try nga natin i-photocopy to. Ano ba yung kompleto? Ito, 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 ito. Yan, may guhit-guhit lang siya. Try lang natin, ha? So, magenta is red. Try natin. Let's have a copy of that. Colored. Alright. Let's see. Basic, di ba? Para sa akin kasi basic na lang to. Kasi alam niyo na, uh, medyo matagal na din ako sa ganitong industry ng pag-repair. Kaya medyo alam ko na yung mga problems, mga ganon, ganon, ganon bagay. Alright, so yan na, nakikita natin, mayroon na siyang red. Then, that is magenta. And that's it. Very good output. So, that's all. Thank you so much. Sana may natutunan tayo sa video na to kung paano natin solve. Then, tinuruan ko na din kayo kung paano to gawin. Nasa sa inyo na lang kung paano nyo ipe-perform. Thank you so much and good evening guys. Peace out.